Hello mga insan! Kumusta tayong lahat? At nandito tayo ngayon sa Baguio City. Dumating kami dito ng alas 3 ng madaling araw at ayaw kaming buksan. Tulog na tulog sila. Ang lamig-lamig pa naman at yung mga aso tahol ng tahol pero hindi nila naririnig at kinaumagahan nga at eto yung mga bata. Excited na excited na maglakad-lakad sa Burnham Park lang naman. Ay nako, parang hindi sila taga Baguio. Itong maliit lang naman na to ang kasama namin pero itong dalawang lalaking to ay taga Baguio. At yan, maghihintay na kami ng masasakyan na jeep pababa or papunta ng town. At yan, ang bonding nila, maglalakad o maglalaro lang sila sa Burnham Park. Magbabike kung magbabike. At hindi pa kami nakarating doon, nakakita na ako ng repolyo, murang-mura lang siya.
Bumaba! Madi ka lang maglagto.
At yan na nga, pagkatapos nilang maglaro o magsawa dyan sa Children's Park na yan, ay hihintayin or hahanapan namin yung kapatid kong, yung kuya ko at saka yung sisterettes ko. At yan, pasunod-sunod lang ako lagi. Yun yung trabaho ni Auntie Juvie, tagasunod sa kanila. Iwanan ko kaya sila at makipag-date din ako, baka hanapin <laughs> din ako. <laughs> At yan na nga, maglalakad-lakad kami, maghahanap ng mga makain kasi dito sa Burnham, kailangan mong kumain pag bata ka pa. Kahit cotton candy or ano yun, ice cream ang kinakain nila. At kami naman ng kapatid ko, mahilig lang doon sa binatog na yon. Sabi niya, parang hindi ka daw nakapasyal ng Burnham Park pag hindi ka kumain ng binatog sa Burnham Park. At yung mga bata naman, hindi sila uuwi hanggat hindi sila nakakakain ng cotton candy at saka ice cream. At yan yung trending sa Baguio ngayon, yung duckling-duckling na yan na nilalagay sa ulo na tagsi-50 ang isa. At yan yung sinasabi kong ice cream at saka binatog. At gusto nilang sumakay pero mahirap, ang daming tao. At yan, pumila na nga kami at uuwi na kami. Uuwi na kami. At yan, kinabukasan ng Sunday, eto yung event ng kapatid ko na pupunta sa oathtaking. At dahil hindi pwede yung mga bata, yung kuya ko na lang ang nagbantay sa mga bata. At kami ng kapatid ko ang papasok sa loob. Kasi isang guest lang ang pwede. At yan, ang daming taong Paparating na yung mga lahat ng mga teachers na nakapasa ay mag-o-oath-taking na dyan sa University of Baguio City.
Maraming Rosales nga kahapon. Bakit kaya hindi sila nag-apply sa Rosales, ano? Diba, ma'am? Taga kay ma'am? O, Zambales? O, tingnan mo, ma'am. Galing ka pang Zambales, ano? Dito ka nag-exam.
Ay apo ay sus! At pagkatapos ng ilang oras, tatlo yata kasi alauna, alas 4 dapat ang ano, pero alauna nandyan na kami, tayo kami ng alauna hanggang alas 3 dyan sa labas. At pinapasok na nga kami dito sa loob, pero hindi pa yun mag-i-start. Hihintayin pa niyang mapuno lahat or makapasok lahat yung mga tao bago siya mag-start. At ilang oras na nga ang nakakalipas, ang lamig, ang sakit na ng paa kong malaki. Kaya ayan, mahirap pala maging mataba, kaya kailangan mag-exercise na para mabawas-bawasan ang bigat ng katawan. Pag nakatayo ng matagal ay sus, mararamdaman na ang bigat ng katawan. Kaya ayan, malapit nang mapuno at malapit nang matapos at nag-start na nga yung oath-taking. May konting sayaw-sayaw, ganyan. At pagkatapos na nga ng oath-taking ni kapatid ay dumiretso kami dyan sa, ano na to? Good Taste, yung favorite na kainan namin na hindi ka pwedeng umuwi pag hindi ka nakakakain sa Good Taste kasi maliban sa affordable na nga, marami pa yung serving at saka hindi mo siya makakain lahat, iuuwi mo, isha-sharon mo siya. Kaya ayan, madami din kaming na-sharon ng mga tira namin at konti lang naman ang kinakain ng mga bata at natagalan sila sa paghintay, isang oras daw, sabi ko ganun, pag masarap matagal hintayin. At yan, nakauwi na nga kami dito sa Quirino Hill. At yan, ang itsura ng Baguio paggabi. Puro ilaw na lang ang nakikita. At yan na nga, pag kinabukasan ay uuwi na nga kami ng Cordon Isabela at bumili kami ng konting pangkudkod sa likod. At yan, bye-bye. See you again, Baguio City.